Nung nagamit natin yung ating foliar na Miracle, bigla siyang bumulaklak, sumigla ang dahon.
Sumigla.
Oh. Kaya ngayon, ito ang resulta niya. Bunga, na maraming bunga.
Parang, mga kabukid, parang nagagalit yung mamimitas niya.
<laughs> <laughs> Mainit.
Kasi dati daw hanggang alas otso, tapos na.
<laughs> Tapos na.
<laughs>
Tapos. <laughs>
Ngayon baka abutin siya alauna.
Hindi alas diyes. <laughs>
<laughs> Sa dami. Tsaka yung atake ng lip miner,
Hmm. Na wala.
nawala.
Bunga, oh.
Mga kabukid, nandito na ako ngayon sa sitawan ni Sir Romy Santa Maria.
Maria.
Okay. Wow, grabe yung bunga ng sitaw. Woo! Napakakinis na. Napakakinis na. Oh, nung unang pasyal ko rito, malungkot ito eh.
Down na yan.
Punong-puno ito ng damage. Ngayon, naglabas na ng makikinis na, bu na dahon, no? Oh, nagsupang na siya ng panibago.
Saka biglang namatay yung lip miner. Bigla, pagka umitim na ganyan, patay na siya.
Oo.
Kaya nga, kaya tumayo ang dahon. Sumigla.
Sumigla.
Oo.
Magagalit yung mamimitas mo, sir.
Ayun na, tanghali, init na sila eh.
<clears throat>
Nakakailang tudling pala sila.
Oo. Dati kasi gantong oras tapos na sila.
Tapos na, apat na libo.
Oo.
Baka ngayon, kukuha tayo ng mahigit pa
Eh, eh, eh ngayon, sir, mukhang magagalit to sa'yo.
<laughs> Mainit na.
<laughs> Ma, na, nangangalay na eh kayo mga kamay namin.
<laughs>
<laughs> Ayaw pa tumigil ng bunga.
Oh, huwag niyo hinihila. <laughs> Baka hinihila niyo.
<laughs> Oh, wag daw hinihila, sabi ni boss. <laughs>
<laughs> Kasi mabung... Hmm.
Oh, mga kabukid, may sinasabi si Boss Romy.
Uh, ano?
Boss, ano yung experience mo?
Nung nagamit natin yung ating foliar na Miracle, bigla siyang bumulaklak, sumigla ang dahon.
Sumigla.
Oh. Kaya ngayon, ito ang resulta niya. Bunga, na maraming bunga.
Parang, mga kabukid, parang nagagalit yung mamimitas niya.
<laughs> <laughs> Mainit.
Kasi dati daw hanggang alas otso, tapos na.
<laughs> Tapos na.
<laughs>
Tapos.
Ngayon baka abutin siya alauna.
Hindi alas diyes. <laughs>
<laughs> Sa dami. Tsaka yung atake ng lip miner,
Hmm. Na wala.
nawala.
Napatay niya.
Yun. So wala tayong ginamit na insecticide doon.
Oo. Wala pa.
Wala pa.
Sa dalawang bomba ko, wala akong ginagamit at mm, nang atin talagang masubukan. Sabi ko.
Oo. Oo.
Sabi ko nga sa isang kumpare ko, i-maintain ko na lang kaya ito. Naku, magagalit ang ating suking binibilan nito.
Pwede.
Kasi madalang tayo, hindi na tayo magki, hindi na tayo makikita yung mili. <laughs>
Hindi na nakikita mabibili na insecticide.
Hindi na. <laughs>
<laughs> So sa abono, nag-abono ka na?
Kahapon lang, kaya pinat- bagong patubig siya, kahapon ko lang nilagyan.
Mm.
Eh,
So, pamula nung makapasyal ako rito, kahapon lang kayo nag-abono. O, isipin nyo, ibinubunga na yan.
mm, at saka ko lang ang pinatubigan. Kaya <clears throat> titingnan natin kung makaka-part three pa tayo, <laughs> kung lalabas ang supang ng sa katawan.
So ito na po yung pinitas. Galing doon sa sitawan ni boss. Dati apat na libo lang. Ngayon ay uh, nakakailan na po. Hindi pa nabibilang.
<laughs> Mahigit ano na, meron ng mahigit tatlong libo na yan.
Magandang araw po sa inyo ha. O, pasensya na po kayo sa abala.
<laughs>
Ayan.